Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay paano alagaan ang ampalaya na nakatanim sa container. So dito, meron akong ampalaya. Ayan, sa isang malaking container at malaki po ito, no? Yung diameter nito around 15 inches ang lapad. Dalawa bali yung nakatanim dito na ampalaya. At ngayon nga, ayan, medyo mataas na siya. Ito yung kanyang talbos ng isa. Ito naman yung isa pa. Dito I will share with you kung paano ba dapat alagaan ito my way. So ito lang po yung paraan ko. Pagka ganitong lumalaki na siya at madahon na, ang ginagawa ko ay pinuprune. When it comes to pruning, ang ibig ko pong sabihin dyan ay pinuprune yung mga dahon na nasa ilalim, lalo-lalo na itong mga nauunang matuyo. Ito nga palang ampalayang ito, ito po yung native na ampalaya. Yung native na ampalaya, yun po yung maliliit ang bunga. So sa pag-prune, inaalis ko yung mga dahon na nasa ilalim, lalo na yung merong tendency na sumayad sa lupa. At the same time, makakatulong ito para yung sustansyang nakukuha sa lupa ay diretso na pupunta sa itaas para maglabas siya ng mga bagong sanga. Importante din yung ganitong pruning ng mga dahon sa ilalim pagka panahon ng tag-ulan. Pag panahon kasi ng tag-ulan, maulan na niyan, tatalsik-talsik yung lupa sa dahon at normally po doon pa nakakapulot ng sakit yung ating tanim na ampalaya pagka yung dahon niya ay sumasayad sa lupa. Tinatanggal ko din itong mga sungot na to, yung mga tendrils kung tawagin. Yan. Kasi itong mga tendrils ay umaagaw din ito ng sustansya. Yun lang mga tendrils na pareho nito na hindi naman nakakapit. Yan. Naiwan pa yung kanyang kutili doon, no? Ito. Oh. So, tinanggal ko na rin. Nakita mo, payat pa rin yung kanyang katawan. Pero mataas na siya. Umaabot na dito sa kalagitnaan ng kanyang trellis. Ang sunod na ginagawa ko dito ay pinuputulan ng talbos sa itaas. So ito halimbawa, mahaba na siya. Putulin lang yung kanyang talbos. Kahit doon sa dulo, kahit sa bandang ibaba. Ganyan.
Itong isa pa. Yan. Sa pagputol natin ng kanyang talbos, ng kanyang main stem, ay mae-encourage natin na maglabas siya ng mga lateral branches. Kagaya po dito, yan. Yung maliit na yan, mae-encourage natin na siya ay lumaki. Dito pa. Yan. At pati sa bandang ibaba. Dito ganun din. So dahil pinutol natin yung kanyang talbos, makakatulong din yan para tumaba yung kanyang main stem at mae-encourage itong mga lateral na mas lumaki din. Ang isa pang benepisyo ng pagputol natin ng talbos ng kanyang main stem ay yung mga laterals, doon manggagaling ang bunga. Doon manggagaling yung bulaklak. So, mas marami siyang laterals ay mas maganda. Pwede namang hayaan natin na humaba lang itong kanyang main stem. At kusa din naman siyang magsasanga. Kaya lang po ay medyo matatagalan. Isa pa ay limitado yung aking gagapangan dito. So, ang gusto ko, habang mababa pa siya, ay maglabas na siya ng mga laterals at later on ay magbulaklak. Kasama sa pag-aalaga ng ampalaya ang pag-i-spray sa kanya ng insecticide para maiwasan na siya ay kapitan ng insekto, lalong-lalo na ng aphids. Makikita mo yan, pagka yan ay nagkaroon ng insekto, biglang mangungulot yung kanyang dahon. Magtutupian na ganon yung mga dahon niya. So, lalo na yung mga bagong tubo, yun po yung inaatake ng insekto. So, pagka ganon, mababansot yung inyong tanim na ampalaya at ang tatawagin doon ay yung tinatawag na namamarako. Ano po, pagka namamarako, makikita mo yan, yung kanyang mga talbos ay kulot. At pag nangyari yon ay hindi rin siya magbubulaklak. So, maapektuhan yung kanyang pagbubunga. So, yung pag-spray, regular po natin gawin yan. Yung gagamitin yung spray, ano lang naman eh, yung mga broad spectrum, yung general purpose insecticide para sa halaman, for chewing and sucking insects. Gawin lang yung pag-spray niyon weekly, kahit na wala pang dumadapo sa kanya, kahit na wala pa sumisira, importante na siya ay naalagaan ng insecticide para hindi siya magkaroon ng insekto. Kasi ito pong dahon ng ampalaya, lalo na itong variety na ito, na yung native natin, maliliit ang dahon niya, kagaya niyan. Maninipis pa. At paborito ito ng mga aphids.
Kasama din siyempre sa pag-aalaga sa kanya ang pagbibigay ng fertilizer on a regular basis. So pwedeng magtunaw ka ng fertilizer at ididilig mo sa kanya, at pwede din yung side dress na tinatawag. So dito po, ang example na ipapakita ko sa inyo ay yung side dressing. Pagka ganitong lumalaki pa lang at hindi ko pa siya gustong magbulaklak, kasi po pagka ganito kalaki ang inyong ampalaya, hindi pa dapat magbulaklak yan. Dapat tanggalin nyo yung bulaklak pagka merong lumabas. Kasi maliit pa siya, hindi pa niya kayang suportahan na magbunga. Kaya naman ang fertilizer na binibigay ko sa kanya ay yung makakatulong para siya ay mag-ugat, para lalo siyang lumago, kagaya ng 16-20-0 at saka calcium nitrate. Pwede rin naman ang urea, kasi yung urea po nakakatulong para magkaroon ng malusog na dahon ang inyong tanim. Yun naman 16-20-0, nakagaya nito yung pinakita ko, ito ay may phosphorus na taglay, 20%, so makakatulong para siya ay mag-ugat. Yung magiging laki ng inyong tanim na ampalaya ay didepende din yan kung gaano kalago yung kanyang ugat. So sa side dress naman, lalagay lang ako ng kalahating kutsara ng 16-20-0. Halimbawa dito, malayo do sa kanyang puno, mga 4 na pulgada ang layo. Huwag niyo ididikit, lalo na pagka urea ang ibibigay ninyo, huwag ididikit sa puno kasi po mainit ang fertilizer, pwedeng makasira sa kanya. Gaya niyan, may kahalong calcium nitrate. So tigkalahating kutsara sila. Bali, lumalabas isang kutsara bawat isa, bawat isang parte. At ito, tatabunan lang ng lupa. Pwede mo siyang ihukay. Siguruhin mo lang na walang mga ugat sa ibabaw yung iyong tanim na ampalaya. Kasi pagka may mga ugat sa ibabaw, tapos inihukay mo, ay mapuputol yung mga ugat na yon. So, ang importante dito ay tabunan mo siya ng lupa. Gaya niyan. Kaya natin tinabunan ay para huwag sumingaw yung fertilizer. Nag-evaporate din kasi sa hangin itong ganitong klase ng fertilizer. Kaya kailangan po tabunan, huwag nating hayaan na basta nasa ibabaw lang. Pwede rin nasa ibabaw lang siya, Isasabog mo sa kanya, sa paligid, yung ganong karami din, and then dapat diligan mo kagad siya ng tubig. Itong ganito na tinabunan ko, bukas ko na siya didiligan. Kasi bukas yung schedule niya ng pagdilig at hindi pa naman tuyo yung kanyang lupa. Pagdating nga pala sa pagdidilig, didiligan lang natin ito pagka tipong natutuyo na yung lupa. Huwag nating panatilihing basang-basa ang lupa ng ating tanim na ampalaya. Makakatulong yun para mabulok yung kanyang ugat. Makikita mo yan, yung senyales, pag yung mga dahon niya ay unti-unting natutuyo yung mga dulo. Yun po, senyales yun na no overwater yung inyong tanim na ampalaya. Itong ipinakita ko na side dressing, ano po, naglagay tayo ng dry fertilizer dyan. Pwede nyo gawin yan once every 3 weeks lang, hindi naman madalas. Pero pagdating sa drenching, yung tutunawin mo sa tubig, dapat po yon weekly. Ngayon, organic, ano po, pwede rin naman ng organic kung marami ka dyang ipot na manok na binulok, vermicast. Ano po, at yung mga ipot ng baka, halimbawa, kung bulok na bulok na sila, pwede mo ihalo sa lupa yon, pero magandang ihalo sa lupa yon sa umpisa pa lang. Para sa umpisa pa lang, habang seedling pa lang ay nakakain na, nakakakuha na ng sustansya yung iyong tanim na ampalaya. Maganda yung mga organic na amendment, organic fertilizer, dahil nakakatulong din yon para makondisyon ang lupa at para magkaroon siya ng mga good bacteria at the same time. So weekly ang pag-fertilize pagdating sa drenching at weekly din yung pag-apply ng insecticide, yung pag-spray sa kanya para masigurado na hindi siya tatamaan ng insekto. Pagka po tinamaan na ng insekto at napansin nyo medyo kulang yung once a week, meron pa rin, gawin yung twice a week ang pag-apply ng insecticide, ng pag-spray sa kanya. Kung may magtatanong ano bang klaseng insecticide ang pwedeng gamitin, pwedeng mabili, marami pong klase yan. Yung mga broad spectrum, nandyan ang Sevin, nandyan ang Decis, nandyan ang yung Sevin po, gawa yan ng Bayer, pati yung Decis, at nandyan din yung Brodan, pwede rin yan, Malathion, pwede rin yan para sa mga chewing and sucking insects. Yun po ay para masigurado na magiging malusog at mabulas yung ating ampalaya, lalo na pag nag-umpisa na siyang mamulaklak. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at happy gardening po. Bye-bye!